Ah, dumating na yung order namin. Airfyer. Masubukan na to ngayon. Bakasyon. Paano ba to? Masubukan to ngayong bakasyon. Maglilitsyon tayong manok. Lechon manok. Pwede dito siya. Pang ganun. So, ating airfyer. Masusubukan na natin yan mamaya. Pagdating ni Mayor. Ayan, papakuluan na muna natin bago natin ilagay sa airfyer. Sana all magkatabi. Dapat nakaganon pa yung paano. Ganon. Ano ba yung ginagawa mo?
Hmm?
Ano yan?
Okay.
<laughs> Kanina, kanina sa akin nakatanday, nakatanday lang yung paa. <laughs> Makita yan, naisip ka talaga. <laughs> Ginagawa. Wala nang ulo, nabiyak na loko.
Bakasyon!
Ayan na, oh, yung magkatabing manok kanina.
Hmm?
Lulutuin na namin yung magkatabing manok. Binabad niya yan sa gatas. Hmm, ang bango. Hindi kasya.
Ba't parang hindi
Hindi kasya.
hindi nakapantay? Okay na?
Hmm.
Hmm. Pwede kong salangan yung, yung baboy doon.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Yung baboy.
Lulutuin na siya.
Pwede ko.
Sasabay na yung baboy. Ang tagal binabad yan.
Yan.
Yung pakpak, baka di maluto.
Hindi. Okay na yan?
Hmm. Yan na. Maluluto na kayo sa wakas.
Kaya lang.
Kaya lang ah. Ayan na siya.
thirty minutes.
See you later na.
thirty minutes. Temperature one eighty. Ito temperature. Oh.
Bakit oras? So, dapat ilan lang?
thirty minutes. O, tapos, ang gagawin niya ngayon?
Hmm.
Hindi ba't seventy lang? Ah, dali, wait.
Mali, mali, mali. Hindi, patay mo muna ulit.
Yan. Okay?
Hmm. Ito, pwede mo siyang i-stop. Diyan.
Hindi. Pan yan, yung para makuha niya yata yung palalamigin niya.
Ah, mamaya yon pagkatapos.
Oo. Oo.
Okay. Kaya pala hindi siya nag, ano kanina, umandar. Yan na, oh.
Palalamigin niya.
Yan na, guys. Hintayin natin hanggang thirty minutes.
Panibagong pan na lang.
Off na. Pabaliktad naman. Yan, in-off na.
Ah,
Pabaliktad rin na.
ano, pinapan niya pa yan.
Oo, ah.
Hmm. Mainit.
Sabi niya, gumawa, gumamit ka daw ng ano, pot holder.
Tsaka yung patungan. Kasi iba, iba, ibabaliktad natin.
Bumili ka ng pot holder.
Tapos another fifteen minutes ulit.
Mabalik rin another fifteen minutes uli.
Babaliktad natin.
<laughs>
Ipakita mo din.
Look, may lechon na kami.
Mm.
Ayan, nabalik rin na naman natin.
Pero hindi rin hindi rin naman hindi rin naman na laging dyan.
Balik rin naman natin. Ayan. Lakas ng ano nyo. Wow, malapit na siyang maluto. Nawala yung ilaw. Tayo natin. Ayun, no? Wow! Lechon manok. At lechon baboy.
Ba't natatawa? Ba't parang natatawa?
Aba, may lechon na kami. Wow. Oh, wow. Wow. Ang sarap-sarap ng amoy. Wow. Wow na wow na wow na wow. Yan, happy, happy Chinese New Year, everyone.
Eh, tok topin, tok tok topin natin.
Kong hai, Kong hai pachoy.
Ubuwak.
Aba, oo nga no, malutong.
Ano to? Hmm.
Aba? Aba?
Ano to?
Aba?
Alat.
Sarap, sarap. Itusok mo ng tinidor. Oo. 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 Mm. Hindi siya matusok. <laughs> Hmm?
Okay.
Oh.
<laughs> Mm, sarap. Kain tayo, guys.
Pag ignorante, tinusok-tusok.
<laughs> Ba, ready na kami. Ready, ready na. Asan yung pakpak? Favorite ko yung pakpak. Yung leeg mo.
Bibili ko.
Wait lang.
Hmm.
<laughs> Ito!
Ah.
<laughs> Kala ko naman. Asan yung ano?
Bo.
May taba. Ano? Puro ano to?
Hmm.
Hmm. Hmm. Ano to? Hmm. Hmm. Sarap. Kain tayo, guys. Malutong din yung manok.
Pero siyempre hindi naman. Oo oh, ah. Hindi na, pero hindi ganyan, hindi naman lumulutong ang balat niyan.
Hmm. Hmm. Ah.